Good morning, good morning, mga kaditi at mga kahirap. Dito na po tayo. Uh, papasok na tayo ng trabaho na naman po. Ito yung mga trabaho natin. Uh, baga, ano, pasok trabaho, uwi sa bahay, ganun lang. Bahay, trabaho, trabaho lang talaga araw-araw. No choice. Dito nakasalala yung buhay ng ating uh, kinabukasan ng ating mga pamilya. Okay. Dito, dito tayo kumikita, dito tayo kumukuha ng source ng income. Kaya no choice tayo mga, mga kadidi at mga kahirap. Ay, ang dami na daan. Ganda ng sikat ng araw. Tapos mamayang hapon, uulan na naman. Wala na, wala na overtime. Alam mo sa mga sa mga kaditi dyan, no? Sa kasama ko na rin yung kahirap. Yung pag yung pagmamaneho na ng D T ay parang ginagawa mo na lang isang laro, sa totoo lang. Para ka lang naglalaro. <laughs> Peter yun ah.
Dito tayo, dito to mga ano sa mga ano, ano um, sa area to ng uh, Nuvali, mga kaditi. At sa mga kahirap dito sa amin. Sa Nuvali po ito, Nuvali.